Muli po ay magandang magandang araw mga minamahal nating mga subscribers, mga viewers, mga taga-subaybay po ng ating pong Solid Rock Ministry Lesson Review. Kami po ay nalulugod, natutuwa na muli po tayo magkasama-sama sa araw na ito. Atin po munang babanggitin ang mga pangalang ito bago po natin i-introduce ang ating bagong topic na pag-uusapan ngayon. Leo Ibora, Presi Lasso, Kaadlawon JP, Francisca Sosa ng Manila, Ronel Castillo, Aida Almasco ng Pasig, Rosana Elcano, Ruben Balkin, si Aris Pop, Cheryl Del Mundo, Marlon Magsayo, Wilma Maglaki, Bern Fronda, Rowena Cahigos, Edwin Peras, Mirna Medina, Maria Bacan. Ito po ay account name po niya, hindi ko po alam kung paano ito babasahin ng tama. Donnie Didi or Dan Didi, Roel Tabutabo, si Lea Santos, Sinaida Pagsanghan, Leo de Avenido, Helen Peñamora ng Infanta, Nesitas Estubo ng Guagua, Emilio de la Cruz ng Mariveles Bataan, Jeremias Corpus, Clarizel Quezon ng Magallanes, Cavite, Mary Jane Tornilla ng Baclaran, Loida Pilipina ng Europe at Flor Dagos ng Australia. Siguro po mas masaya kami kung malalaman namin kung saan ka talaga sa Australia nag-stay. May anak po kasi kami dyan. At gusto ko rin pong bigyan ng pagbati o ng pagkilala sa pangalan ni Mr. and Mrs. Dino Martinez ng Polillo Island, Polillo, Quezon. Nabanggit po nila sa amin na from the start ng Solid Rock Ministry Lesson Review, sila po ay nagsusubscribe na hanggang hanggang ngayon at isinishare din po nila. Gusto ko rin pong batiin at banggitin ang pangalan ni Sharon Gayanes. Siya po ay batchmate ko sa Nagaview Adventist College. Nabanggit po niya na noong kami ay mag-reunion noong last week ay nagsusubscribe din daw po siya dito. Magandang araw, Sharon, at sa iyong family. Sa lahat din po ng sumusubaybay, nagsusubscribe ng ating palatuntunan ito o sa ating programang ito, binabati po namin kayo kahit hindi po namin mabanggit ang inyong mga pangalan. Muli po, nais ko ring batiin ng espesyal ang Vinsons at ang Bagasbas Adventist Church, na ito po ay kanilang ginagamit na kanilang source of review ng kanilang quarterly lesson quarterly. Magandang magandang araw pong muli sa inyo. At narito po ang ating pag-uusapan sa araw na ito. Lesson number 9 na po tayo, ang pangsangsinukob na tunggalian. Tayo po muna ay hingi ng tulong sa ating Panginoon sa umaga, sa araw na ito. Panginoon, salamat po muli sa inyong kabutihan sa amin sa araw na ito. Muli po nawa gabayan kami sa aming pagtalakay ng bagong topic na ito sa Lesson Quarterly. Tulungan po ang mga kapatid, ang mga subscribers na mas maunawaan nila ang nais mong ipahatid sa kanila sa pamamagitan ng lesson na ito. Patawad po ang aming mga pagkukulang at pagkakasala sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Ang ating pong talatang sauluhin ngayon ay makikita natin sa Genesis 3:15, at pag-aalitin ko ikaw at ang babae at ang iyong binhi at ang iyong binhi at ang kanyang binhi, ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Ang sentro ng teolohiya ng Biblia ay ang malaking tunggalian sa pagitan ni Kristo at ni Satanas. Ang buong ideyang ito ay masusumpungan sa buong tala ng Biblia mula Genesis hanggang Apokalipsis. Gayunpaman ay marami sa mga Kristiyano ay hindi ito binibigyang pansin o di kaya'y tinatalikuran ng lubusan. Sa sanlinggong ito ay ating pag-aaralan ng dalawang katanungan patungkol sa tunggaliang ito. Una, saan itinuturo ang kasulatan na mayroong pangsangsinukob na tunggalian sa pagitan ng Diyos at ni Satanas? Ikalawa, ayon sa banal na kasulatan, ano ang katangian o likas ng tunggalian? Narito po ang mga katanungan na atin pong pag-uusapan sa araw na ito. Number 1, sa talinhaga ng mabuting binhi at ng pangsirang damo, ano ang mahalagang aral na itinuturo sa atin? Pangalawa, ano ang itinuturo ng Biblia o tungkol sa pagkalikha ng Diyos sa tao at ano ang kahalagahan ng tagubilin tungkol sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama? Pangtatlo, papaano ipinakilala ni Lucifer sa Biblia na nagpasimula ng kasalanan? Pang-apat, ano ang dakilang tukso ang ginagamit ni Satanas upang tayo ay mapariwara? At panglima, ano ba ang tunay na isyo ng malaking tunggalian? Balikan po natin ang ating unang katanungan, ang talinhaga ng mabuting binhi at ng pangsirang damo, ano ang mahalagang aral ang itinuturo sa atin?
Sige po, ating pong titingnan sa Mateo 13:24 hanggang 30, ano ba ang sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo?
Sinaysay niya sa kanila ang ibang talinhaga at sinasabi, ang kaharian ng langit ay tulad sa isang taong naghasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid. Datapwat samantalang nangatutulog ang mga tao ay dumating ang kanyang kaaway at naghasik naman ang mapangsirang damo sa pagitan ng trigo at umalis. Datapwat nang sumibol ang usbong at namunga, lumitaw na rin ang mga pangsirang damo at ang mga alipin ng puno ng sambahayan ay nagsiparoon at nagsipagsabi sa kanya, Ginoo, hindi baga naghasik ka ng mabuting binhi sa iyong bukid? Saan kaya nangagmula ang mga pansirang damo? At sinabi niya sa kanila, isang kaaway ang gumagawa nito. At sinabi sa kanya ng mga alipin, ibig mo baga na kami magsiparoon at ang mga iyo ay pagtipunin? Datapwat sinabi niya, huwag, baka sa pagtitipon ninyo ng mga pansirang damo ay inyong mabunot pati ang trigo. Pabayaan ninyo magsitubo kapwa hanggang sa panahon ng pag-aani, at sa panahon ng pag-aani, sabihin ko sa mga mang-aani, tipunin muna ninyo ang mga pangsirang damo at inyong pagbibigkisin o pagsunugin. Datapwat tipunin ninyo ang trigo sa aking bangan.
So maliwanag po, ang kaharian ng langit ay hinalintulad sa isang maghahasik na naghasik ng mabuting binhi. Datapwat dumating ang panahon na may tumubo na pansirang damo. Ang wika, isang kaaway ang gumawa nito. So ibig sabihin po, mga minamahal, maliwanag na itinuturo ng banal na kasulatan na mayroong isang kaaway na naghahasik ng kasamaan sa kaharian ng langit. Nagkaroon ng isang kaaway. At ito ay ipinaliwanag ng ating Panginoon sa talatang 37 hanggang 40. At titingnan po natin ano yung sinasabi sa paliwanag ng ating Panginoon at anong aral ang marapat nating matutunan. 37 hanggang 40.
At siya sumagot at nagsabi, ang naghahasik ng mabuting binhi ay ang anak ng tao. At ang bukid ay ang sanglibutan, at ang mabuting binhi ay ito ang mga anak ng kaharian, at ang mga pangsirang damo ay ang mga anak ng masama. At ang kaaway na naghasik ng mga ito ay ang dyablo, at ang pag-aani ay ang katapusan ng sanglibutan, at ng mga mang-aani ay mga anghel. Kung paano ang pagtipon sa pagsirang damo at pagsunog ng apoy, gayon din ang mangyayari sa katapusan ng sanglibutan.
So maliwanag po ang sinasabi, mayroong dyablo na siyang kaaway. Siya ang naghasik ng mga masamang binhi. Kaya kung tayo po ay nakakaranas ng hindi maganda sa ating buhay, ay sapagkat mayroong kaaway na nakikipagtunggali sa ating Panginoon para sa ikabubuti natin. Sila ay gumagawa para tayo ay ipahamak, habang ang Diyos ay gumagawa para sa mabuting pamumuhay ng bawat isa sa atin. Kaya napakaliwanag po. At dito po ay dapat nating matutunan na mayroon dalawang mga hasik.
At pangalawa, hindi ligtas na bunutin kaagad yung pangsirang damo, ha? Sapagkat madadamay yung mga mabuti. So dito po, nasasagot yung katanungan, bakit kasi hindi kaagad winakasan ng Panginoon ang dyablo nung ito'y magkasala? Sapagkat kung ginawa niya ito, tiyak na ang mga lingkod niya ay maglilingkod hindi dahilan sa pag-ibig, kung hindi dahilan sa pagkatakot. At hindi po yon tatanggapin ng ating Panginoon. Ang ibig niya ay kusang loob, sapagkat kinikilala natin siya bilang Diyos, mabuting Diyos, mapagpalang Diyos, Diyos ng pag-ibig, Diyos ng kapayapaan, kaayusan at ng kabutihan. So, kinakailangan pahinugin muna. At dito naman po sa ating pamumuhay sa lupang ito, kinakailangan tayo ay maging mapagpahinuhod at tayo'y matiisin sapagkat maraming iniisip natin na anak ng masama, datapwat tatandaan natin, hindi natin nababasa ang puso at ang isipan ng tao. Hindi natin alam yung totoong kaniyang kalagayan. Kung iisipin po natin halimbawa si Nabucodonosor, nung una napakatigas ng ulo. Subalit, ang Panginoon ay mapagpahinuhod sa kanya at sa bandang huli ay kanyang kinilala ang Diyos na siyang tunay na Diyos na marapat paglingkuran, pagsilbihan, at siya'y nagsilbi sa ating Panginoong Diyos na may kapakumbabaan. Kaya hindi po natin maaaring husgahan ng tao na kapag nakita natin gumagawa ng masama, baka inaakala natin ito'y masama at ito'y walang pag-asa, datapwat ang Diyos ang gumagawa para sa ikaliligtas ng lahat. So, huwag po nating karakarakang huhusgahan.
Okay, sa pangalawa po nating katanungan, ano ang itinuturo ng Biblia tungkol sa pagkalikha ng Diyos sa tao? At ano ang kahalagahan ng tagubilin tungkol sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama?
Alright, tingnan po natin dyan sa Genesis, Kapitulo 1, talatang 31.
At nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha at narito napakabuti, at nagkahapon at nagkaumaga ang ika-6 na araw.
Dito po ay nais kong magbigay ng konting punto sa binanggit na ito. Ang sabi, matapos na likhain ng Diyos ang sanglibutan, ang wika, ito'y napakabuti. Tatandaan po ninyo, ang salitang ginamit sa banal na kasulatan, napakabuti. Hindi sinabing perpekto. Ha? Kung minsan kasi aking nababasa, aking napakinggan na nung likhain ng Diyos ang sanglibutan ito, it is perfect.
Hindi po. Ang sinasabi ng banal na kasulatan, napakabuti. So titingnan po natin bakit napakabuti ang ginamit na salita at hindi perpekto. Tingnan po natin dyan sa Genesis 3, 1 hanggang 8, ano ang sinasabi?
Ang ahas nga ay lalong tuso kaysa alinman sa mga hayop sa parang na nilikha ng Panginoon Diyos. At sinabi niya sa babae, tunay bang sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain sa alinmang punong kahoy sa halaman? At sinabi ng babae sa ahas, o sa bunga ng mga punong kahoy ng halaman ay makakakain kami. Datapwat sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halaman ay sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain niyaon, huwag ninyong ihihipuin, baka kayo'y mamatay. At sinabi ng ahas sa babae, tunay na hindi kayo mamamatay, sapagkat talastas ng Diyos na sa araw na kayo kumain niyaon, ay madidilat nga ang inyong mga mata, at kayo'y magiging parang Diyos na makakakilala ng mabuti at masama. At nang makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kanin, at nakalulugod sa mga mata at kahoy na mananasa upang magpapantas sa tao, ay pumitas siya ng bunga niyaon at kinain, at binigyan din niya ang kanyang asawang kasama niya. Binigyan din niya ang kanyang asawang kasama niya at ito'y kumain. At nadilat kapwa ang kanilang mga mata at kanilang nakilalang sila'y mga hubad. At sila'y tumahi ng mga dahon ng puno ng igos at kanilang ginawang panapi. At narinig nila ang tinig ng Panginoon Diyos na lumalakad sa halamanan sa kulimlim ng araw, at nagtago ang lalaki at ang kanyang asawa sa harapan ng Panginoon Diyos sa pagitan ng mga punong kahoy sa halamanan.
So makikita po ninyo, dito, nagkulang sila ng pananampalataya sa Diyos. Ang pananampalataya po, katulad ng pag-ibig, hindi maaaring idikta sa tao. Kinakailangan ito ay ma-develop sa kanya. Kaya sinabing nung likhain ang tao, napakabuti. Physically, mentally, talaga po namang ganap. Datapwat kinakailangang ma-develop yung kanilang pananampalataya sa Diyos. Kaya sinabing napakabuti, hindi sinabing perfecto. Kinakailangan nilang ma-develop ang pananampalataya. Kaya ang wika, nang likhain ng Diyos ang tao, ay kanyang nilikha ng mababa lang ng konti kaysa Diyos. So, hindi perfect. Ano po? Subalit, napakabuti. Yan po ang ating pakatatandaan. Kinakailangang ma-develop ang ating pananampalataya sa Kanya, and then, yun ang magiging perfecto na. Ano? Kapag ka nalubos na ang pananampalataya. At ulitin ko po, Ng pag-ibig, ang pananampalataya hindi maaaring idikta.
Pangtatlong katanungan, papaano ipinakikilala si Lucifer sa Biblia na nagpasimula ng kasalanan?
Sige po, ating titingnan dyan sa Ezekiel 28:12 hanggang 19, ano ang sinasabi?
Anak ng tao, panaghuyan mo ang hari sa Tiro at sabihin mo sa kanya, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, iyong tinatakan ng kabuuan na puno ng karunungan at sakdal sa kagandahan. Ikaw ay nasa Eden na halamanan ng Diyos. Lahat ng mahalagang bato ay iyong kasuotan ay sardio, ang topasyo at ang diamante, ang berilo, ang onyx, ang haspe, ang safiro, ang esmeralda at ang karbungko at ang ginto. Ang pagkayari ng iyong pandereta at ang iyong mga plauta ay napasa iyo. Sa kaarawan na ikaw ay lalangin ay nakahanda. Ikaw ang pinahirang kerubin na tumatakip at itinatatag kita. Na anupat ikaw ay nasa ibabaw ng banal na bundok ng Diyos, ikaw ay nagpanhik manaog sa gitna ng mga batong mahalaga. Ikaw ay sakdal sa iyong mga lakad mula sa araw na ikaw ay lalangin hanggang sa kalikuan ay nasumpungan sa iyo. Dahil sa karamihan ng iyong kalakal ay kanilang pinuno ang gitna mo at pangdadahas, at ikaw ay nagkasala kaya't inihagis kitang parang dumi mula sa bundok ng Diyos. At ipinahamak kita, o tumatakip na kerubin, mula sa gitna ng mga batong mahalaga. Ang iyong puso ay nagmataas dahil sa iyong kagandahan. Iyong ipinahamak ang iyong karunungan dahil sa iyong kaningningan. Aking inihagis ka sa lupa, aking inilagay ka sa harap ng mga hari upang kanilang masdan ka. Sa pamamagitan ng karamihan ng iyong mga kasamaan sa kalikuan ng iyong pangangalakal, iyong nilapastangan ang iyong mga sangtuwaryo, kaya't ako'y naglabas ng apoy sa gitna mo, sinupo ka at pinapaging abo ka sa ibabaw ng lupa sa paningin ng lahat sa nanganonood sa iyo. Silang lahat na nangakakilala sa iyo sa gitna ng mga bayan, mga titigilan dahil sa iyo, ikaw ay naging kakilakilabot at ikaw ay hindi na mabubuhay pa.
So, dito po, inilalarawan si Lucifer, si Satanas, doon sa hari ng Tiro. Subalit kapag ka inanalyze po natin, ito ay talagang tumutukoy kay Satanas, hindi lang doon sa hari sa Tiro, sapagkat siya'y naroon na bago pa likhain yung halamanan ng Eden. Sinasabi po na siya'y marunong, siya'y sakdal sa kagandahan, sakdal sa kaniyang lakad, maningning. Subalit muli po, katulad ng pag-ibig, katulad ng pananampalataya, yung kapakumbabaan ay hindi maaring idikta.
Kaya narito po, kinakailangan din niyang lumago sa pananampalataya, lumago sa pag-ibig, lumago sa kapakumbabaan. Subalit pinili niya na magmataas laban sa Diyos. Kung titingnan natin, almost perfect. Kaya nga lang, kagaya nga po ang pag-ibig hindi maaaring idikta, yung pananampalataya hindi maaaring idikta, yung kapakumbabaan hindi rin maaaring idikta. So kinakailangan lumago rin. Subalit hindi nakarating doon sa perfection of character si Satanas. Kung sa panlabas na anyo, perfecto. Kung titingnan natin doon sa mga gawa, perfecto. Subalit yung sa panloob, hindi perfecto. Kaya siya'y nahulog sa pagkakasala. Kaya kung tayo man ay nagkaroon ng ganito mga suliranin, ay sapagkat hindi maaaring idikta yung pag-ibig, hindi maaaring idikta yung pananampalataya, hindi maaaring idikta yung kapakumbabaan. Ito ay kinakailangang piliin ng isang nilikha ng Diyos.
Okay po, at ngayon naman sa pang-apat nating katanungan, ano ang mga dakilang tukso ang ginagamit ni Satanas upang tayo ay mapariwara?
Ayan, titingnan naman po natin sa Mateo 4, 1 hanggang 11, ano ang sinasabi.
Nang magkagayo'y inihatid ng Espiritu Santo si Jesus sa ilang upang siya'y tuksuhin ng dyablo. At nang siya'y makapag-ayunong 40 araw at 40 gabi, sa wakas ay nagutom siya. At ang manunukso ay dumating at nagsabi sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, ipag-utos mo na ang batong ito ay maging mga tinapay. Datapwat siya'y sumagot at sinabi nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Nang magkagayo'y dinala siya ng dyablo sa bayang banal at inilagay siya sa tuktok ng templo at sa kanya sinabi, kung ikaw ang anak ng Diyos, ay magpatihulog ka sapagkat nasusulat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo. At aalalayan ka ng kanilang mga kamay, baka matisod ka ng iyong paa sa isang bato. Sinabi sa kanya ng Diyos, nasusulat din naman, huwag mong tutuksuhin ang Panginoon mong Diyos. Muling dinala siya ng dyablo sa isang bundok na lubhang mataas at ipinamalas sa kanya ang lahat ng mga kaharian sa sanglibutan at kaluwalhatian nila at sinabi niya sa kanya, lahat ng mga bagay na ito ibibigay ko sa iyo kung ikaw ay magpapatira pa at sasambahin mo ako. Nang magkagayo'y sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka, Satanas, sapagkat nasusulat sa Panginoon mong Diyos ka sasamba at siya lamang iyong paglilingkuran. Nang magkagayo'y iniwan siya ng dyablo at narito, nagsidating ang mga anghel at siya'y pinaglingkuran.
So, una po, ang tukso na dumarating sa atin ay yung mga pangangailangan nating physical versus spiritual. Kapwa po mahalaga yung ating physical needs at yung spiritual. Subalit pakatatandaan, hindi lamang tayo sa physical na bubuhay, kundi sa spiritual din. So napakahalaga po na ibabalansin natin ito. Oo, at tayo'y nangangailangan ng mga physical na pangangailangan, subalit pakatatandaan yung spiritual value. So kinakailangan na kung tayo man ay naghahanap ng mga bagay-bagay para sa ating mga pangangailangan pang-araw-araw, huwag nating kaliligtaan na huwag tayong malayo sa bawat salita ng Diyos. Sapagkat itong dalawa ito, ang blending ng ating physical needs at saka ng spiritual needs, kapag ka ito ay iningatan nating mabuti, ito ay mabuti para sa atin. Subalit kung dumarating ang punto na yung mga pangangailangan nating physical at iniisip natin kailangan nating physical ay kukontra o maglalayo sa atin sa ating pangangailangan sa ating Panginoong Diyos, iwasan po natin. Pakatatandaan, ang Diyos po ang nag-provide ng ating lahat ng mga pangangailangan. So kung mayroong mga bagay na tila baga tayo ay magigipit, magtiwala tayo sa Diyos sapagkat sa pamagitan ng salita ng Diyos, tayo ay mabubuhay. At kung ano man ang ating mga pangailangan, isang salita lang ng Diyos maaaring ibigay sa atin. Pangalawa, iwasan po natin yung fake na pananampalataya. Sabi ika sa banal na kasulatan, kung minsan kasi gumagawa tayo ng mga dahilan, naghahanap tayo ng mga teksto na isusuporta doon sa ating gustong gawin. Subalit pakatatandaan po, huwag tayong mag-quote ng salita ng Diyos out of context, sapagkat yan po ay galing kay Satanas. Every time na tayo'y gumagamit ng talata out of context, yun ay turo, doktrina ni Satanas, hindi mula sa Diyos. Ano po? At ang pinakapunto rito sa Great Controversy, sino ba ang ating sasambahin? Sino ang ating pananampalatayanan? Sino yung ating susundin? Kaya napakaliwanag po na sinasabi ng banal na kasulatan, narito ang pagtitiyaga ng mga banal ng mga nagsisitupad sa utos ng Diyos at ng pananampalataya ni Jesus. Nangahawak sa pananampalataya ni Jesus. Sapagkat ang ating Panginoon, ang kanyang pananampalataya, pinanang na niya ang salita ng Diyos. Hindi siya kailanman sumuway sa tunay na sinasabi ng salita ng Diyos.
Panghuli ng katanungan, number 5, ano ba ang tunay na isyu ng malaking tunggalian?
Alright, titingnan po natin sa Juan 8:44 at 45.
Kayo'y sa inyong amang dyablo, at ang mga nais ng inyong ama ang ibig niyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una at hindi nananatili sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng ganang sa kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito. Ngunit dahil sa sinasabi ko ang katotohanan ay hindi ninyo ako sinasampalatayanan.
So, ang pinag-uusapan po rito, katotohanan at pananampalataya. Ha? Katotohanan at pananampalataya versus kasinungalingan at kamatayan. Yung pong katotohanan magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. At yung kasinungalingan, yung mga bagay na labag sa sinasabi ng Diyos, tiyak na magdadala sa atin sa kapahamakan. Kaya dito po ay itinuturo sa atin na napakahalaga na panghawakan natin ang katotohanan, sapagkat ang katotohanan lamang ang magdadala sa atin sa buhay at kailanman ang kasinungalingan ay parating papunta sa kapahamakan. Kaya kinakailangan po nating manampalataya at ibigin ang Panginoong Diyos, hindi yung ating sarili. Pag-ibig, not selfishness. Tingnan pa po natin sa Apokalipsis 12, talatang 7 hanggang 9.
At nagkaroon ng pagbabaka sa langit, si Miguel ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka sa dragon, at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka. Hindi sila nanganalo, ni nasumpungan pa man ang kanilang dako sa langit. At inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, na dumadaya sa buong sanglibutan. Siya inihagis sa lupa, at ang kanyang mga anghel ay inihagis na kasama niya.
So tatandaan po natin, ang kasinungalingan, ang pandaraya, walang puwang sa langit. Ang kawalang pananampalataya kailanman hindi maaaring makapasok sa langit. Kaya napakahalaga po na tayo ay manangan sa katotohanan, tayo'y magkaroon ng pananampalataya at ibigin natin ang katotohanan ng buong puso ng ating buong lakas, sapagkat kung hindi, hindi po ito magkakaroon ng puwang sa kalangitan, kagaya ni Lucifer at ng kanyang mga anghel, kapwa sila itinapon sapagkat walang katotohanan sa kanila.
Okay, diyan po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito at narito po ang summary ng ating mga pinag-aralan ngayon. Number 1, ang kasamaan ay hindi agad winawakasan ng Diyos sapagkat marapat makita nating mahinog ang kabulaanan ni Satanas. Pangalawa, ang pagiging ganap sa pananampalataya ay hindi maaaring idikta o ipilit tulad rin ng pag-ibig.
Number 3, si Lucifer, ganap sa kagandahan, ganap sa mga gawa, subalit hindi naging ganap sa karakter dahil nagmataas. Number 4, ang tunay na konflikto o conflict. Sino ang ating sasambahin o pagtitiwalaan? Si Satanas ba o ang Diyos? At panglima, ang issue ay tunay ba na ang Diyos ay pag-ibig at marapat panampalatayanan?
So muli po, sana nakatulong itong ating maikling pag-aaral, ang pagpapala nawa ng Panginoon, kamtan nating sama-sama. Tayo po'y manalangin. Ama po naming banal, salamat po sapagkat ikaw ay aming Diyos, Diyos na tapat, Diyos ng pag-ibig, Diyos ng katarungan at ng buhay. O Amang Banal, tulungan nawa kami ng banal na Espiritu na mapuspos ng pananampalataya, kami maging masunurin sa iyong kalooban at tanggapin namin ang iyong mga panukala para sa bawat isa sa amin. May mga bagay na tila kailangan-kailangan namin, subalit Amang Banal, tulungan kami na kami magtiwala na kung ano lang ang iyong sinabi, iyon ang tunay na aming mga pangangailangan. Pagpatawad po nawa ang lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala at ang mayamang pagpapala ipagkaloob po nawa sa bawat isa sa amin sa ngalan po ng aming Panginoong sa Jesus. Amen. So mga minamahal, salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay, patuloy na pag-share at paggamit ng pag-aaral na ito. Ang pagpapala ng Diyos, kamtan nating sama-sama. God bless po hanggang sa susunod na linggo.